Ano ang sign na nasa Pilipinas ka?
Kung magpapakain ba ako?
Sabi nila puro hugot daw ako.
Kung umabot ka sa point na wala ka nang maisubo. Maaaring hindi ikaw ang unang babaeng minahal ko. Pero, sinisigurado ko sa iyo, ikaw ang huling babaeng hahawak ng talong ko.
Sabi nila puro hugot daw ako. Wala nga bumabaon. Paano ko hugutin?
Nung bata pa ako, ang daming nagsasabi, pakis ng patutoy. Ngayon, wala na.
Kung magpapakain ba ako? Kakain ka?
Ate, alam mo ba, ang ibon ko? Napakabait. Tahimik lang.
Hindi ba magagalit ang ibon mo kung hahawakan ko ang itlog niya?
Hindi. Agay! Gusto pa nga niya. Sa pugad mo.
Oh, shit!
Araw-araw ka na lang late umuwi ah. May babae ka ba?
Di naman nawala sa lalaki yun eh. Mas maganda yung nagsasabi ng totoo kaysa magsisinungaling sa'yo. Oo, may babae ako.
Pwede ka namang umuwi sa tamang oras kahit ng babae ka ah.
Nasabi mo lang yun kasi hindi ikaw yung lalaki.
Si kumpare mo nga ang aga umuwi kahit ng babae ah.
Teka, paano mo nalaman?
Eh, kaming dalawa ang magkasama eh.
Itong mga babae, ang hilig-hilig magpakain. Tapos pag nasarapan, iipitin ka.
O mahal, kamusta dyan sa abroad?
Kamustahin mo mukha mo.
O bakit?
Ano tong nababalitaan ko may babae ka daw dyan sa Pinas at sa kanya mo ginagastos yung mga pinapadala ko?
Ikaw naman naniniwala ka sa chismis. Ikaw lang ang mahal ko.
Talaga lang ah.
Oo naman. Siguro namimiss mo lang ako. Hayaan mo pag uwi mo, ipapasyal kita.
O talaga?
Saan ba gusto mong mamasyal?
Kay Tulfo.
Bini-bini, maaari ba akong magtapat sa iyo?
Ano yon?
Maaari ba akong manligaw sa isang maladiwata ang gandang katulad mo?
Naku, pasensya ka na. Mahigpit na ipinagbabawal sa aming mga diwata ang umibig sa engkanto.
Niligawan ka sa chat, sinagot mo rin sa chat. Oh no! Nasaan ang love doon? Ah, nasa signal.
Nakakaasar yung in-applyan ko. What? Binigay ko na nga yung SSS ko, yung PhilHealth. Tapos hinahanapan pa ako ng jowa. Sinabi ko single ako.
Ang gulo mo. Ano ba yun?
Pag-ibig.
Bobo ang puta.
Gago!
Ano ang sign na nasa Pilipinas ka?
Tagdos ang ihi, tag-singko ang tae.
Oh, saan ka galing?
Ah, tinignan ko lang yung alaga kong mga manok sa labas.
Ha? Pagising mo sa umaga, manok na agad ang naisip mong himasin? Hindi nga pumasok sa isip mo na himasin ako eh. Kaya nga ako nag-asawa para may tagahimas eh.
Siyempre, ang manok pang derby kasi yan. Kaya kailangan niyang himasin at alagaan para manalo.
So ano ngayon kung pang derby?
Ikaw kasi, hindi pang derby. Matatalo lang tayo. Kaya malaki yung pinagkaiba nyo.
Ah, ganon. So mahina ako. Manok mo ang malakas. Paano mo sabing matatalo ako, ha?
Ang manok kasi, ihiga lang yan, titihaya lang yan pag tinamaan. Ikaw naman, bago mag-umpisa yung laban, hindi ka pa tinamaan, nakatihaya na. Bago mag-umpisa yung laban, talo na agad. Tapos nakataas pa yung dalawang paa mo. Walang kalaban-laban.
Mare, bakit ganyan pa rin ang balat mo? Di ba binilan ka na ni pare ng lotion milk?
Wow.
Ewan ko nga ba, pare. Umiinom naman ako araw-araw.
Magaling ka eh.
Hubarin mo na yung damit mo.
Hubaran agad! Grabe ang wild mo!
Anong wild? Kaya ako pinapahubad sa'yo, kanina pa baliktad yung damit mo. Tangtang nito.
Sorry!
Nay, nakakuha po ako ng 95.
Talaga, anak? Saan? Sa math ba? O science?
Sa wallet niyo po, Nay.
Kung umabot ka sa point na wala ka nang maisubo, nandito lang ako.
Alam mo, para kang kape.
Bakit?
Walang labis, ikaw lang ang kulang-kulang. <laughs> Pahingi ako ng asukal.
Wala!
Kapag tumingin ka, tigang ka.
Anong masasabi mo? Masarap ba yung tortang talong?
Ang sarap talaga ng tortang talong. Para siyang talong na may egg.
Kuya, pag minahal ba kita, papayag ka?
Oo naman.
Pero kaibigan lang.
Kung hindi ka talaga para sa akin, patikim na lang.
Naku, kita ang panty ni ate. Ano ko kaya sa kanya sasabihin? Ate.
Bakit kuya?
Pakisara ang nakabuka nang hindi tumayo ang nakatumba.
Miss, anong hanap mo sa isang lalaki?
Simple lang ang gusto ko sa isang lalaki. Yung maginoo, kahit di gwapo.
Ano pa?
Basta medyo manyak.
Wow, ang ganda niya. Pero iniwan.
Kapag pinutukan ka, huwag ka iiyak, tumakbo ka. Punta ka na ospital, pa-check up ka. Baka ma-delayed ka.
Pare, may tanong ako sa'yo.
Ano yun, Mare?
Ano ang masarap sa itlog?
Yung puti.
Hindi.
Ano?
Yung tangkay.
May tangkay ba ang itlog?
Meron. Silipin mo yung brief mo.
<laughs> Eh, ang dami daw magandang niloloko ngayon.
Ano? Talaga?
Anong inaarte mo? Huwag ka mag-alala. Safe ka.